Makikita sa video na ito ang alitan ng trabahador ng SLEX at ng isang gwardiya sa kalapit na industrial park. Dito kami nagawa sir, oh. wala naman kami dyan sa property nyo. Eh. Pilit na pinapaalis na si Q ang dalawang trabahador ng SLEX. Nagpapahinga kasi ang dalawa sa malapit na perimeter wall na expressway at industrial park. Hey, nandito kami sa labas eh. Sir, pares tayo Sir, kung empleyado kayo, empleyado din kami. May karapatan din kami. Saglit na umalis sa security guard sa gitna ng pagtatalo. Sir, wala naman kaming ginagawa. Nagpapahinga lang kami. Oh. Nang bumalik ang gwardiya, ito na ang sumunod na pangyayari. Nig ang pagtasa at pagputok ng baril sa trabahador na gusto laksa na sana magpahinga. Dead on the spot si Ronald Santillan sa pamamaril ng security guard. Tumakas ang namaril na gwardiya pero sumuko rin. Damay din sa kaso ang isa pang secure matapos makatakas ang kasamahan niya. Kakasuhan ng murder ang suspect. Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.